Meron na naman tayong kababayan na sumikat dahil sa kanyang magandang imbensyon. Ayon sa kanya, marami sa ating kababayan ang nagrereklamo ukol sa ating mataas na bill sa kuryente. Panoorin natin ang video.
Sobrang daming mga tao ang namumroblema dahil napakalaki ng babayaran nila ng bill ng kuryente monthly dahil sa init ng panahon ngayon at palagi silang nagpapaandar ng mga electric fan or ceiling fan. Kaya naisipan kong gumawa ng ganitong klaseng ceiling fan na hindi na nangangailangan ng kuryente. Dahil sa pamamagitan ng paggamit nitong lubid at pabigat na bakal ay kaya niyang paikutin ito ng walang kuryenteng ginagamit. At ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano gagamitin ito. Ikot-ikutin nyo lang yung lubid para makabuo ng <clears throat> lakas at saka bitawan nyo at pwede nang humiga. Pagkatapos, kapag tumigil na yung ikot ay uulitin mo naman yung ginagawa mo. Ikot-ikutin, tapos bitaw din, higa ulit. Napakadali lang gamitin.
Kung kayo ang tatanungin, anong masasabi niyo sa imbensyon ng ating kababayan? Write your comment below.